Ngayong araw ay napadpad kami sa isang napakagandang resort at hindi rin kami nagmamahay dahil napakalingaw talaga namin. At hindi lang lingaw dahil nabungkag rin namin ang mga bahaw ng mga litson dito, kaya tara, samahan niyo kami. What's up sa inyo, guys? For today's video ay mangangaligo nga pala kami, pero bago ang lahat, ito muna si Max ay magpakugos talaga dahil ayaw niyang magpabilin, pero wala tayong magagawa dahil napakabigat na. At nagluto nga pala kami ng kamote dito at meron din kaming mga dala na mga melon at siyempre inandam rin natin yung mga mahiwagang plato natin at siyempre isasama natin yung baby girl natin dyan dahil pupunta tayo ng Cagwait White Beach at namalit na nga tayo ng masusudanin dito ng kikilawin para may mabungkag tayo ng mga bahaw. At shout out nga pala dito sa kasama ko na napakagaling talaga magluto, Kuya Junjun. At sa puntong ito, guys, bumiyahe nga lang pala kami ng around 30 minutes papunta dito sa Cagwait White Beach. At alam nyo ba, guys, kasama namin yung mga trabahante namin dito dahil gusto daw nila maglingaw-lingaw. At siya nga pala, guys, sa lahat ng pinuntahan namin na beach resort dito sa Cagwait, ito yung pinakamaganda, ang Space Bar. Tingnan nyo naman, napakaganda naman talaga at hindi ka magmamahay. Tingnan nyo.
Hey, Roman numeral 7, babe, drop it like it's hot. If this world was mine, I'd take it, dreams and make them multiply.
At alam nyo ba, guys, yung Space Bar Beach Resort, ito talaga yung isa sa pinakasikat na resorts dito sa Cagwait. Kung nakikita nyo naman, guys, meron din silang mga room dito na pwede rin kayong magtambay at hindi kayo magmamahay dahil napakalinis at napakaganda pa at meron silang swimming pools dito. Kasi kung naman, guys, meron din silang mga cottages sila dito na gusto nyo mag food trip, ay naku, hindi kayo magmamahay. At speaking of food trip, siyempre nagdala tayo ng lechon para sa ating mga trabahante. At kung nakikita nyo naman panit, guys, talagang binanatan ko na kaagad at hindi ko na pinasaylo dahil nagugusla na talaga kami. Alauna na ngayon at talagang mapapasmo na kami kapag hindi kami nagsima-sima dito. At napakasarap naman talaga ng lechon, kaya naman tinadtad na kaagad dito na napakaganda naman talaga. At siya nga pala, guys, baboy namin itong binanatan namin. Naawa ako sa baboy namin pero mas naawa ako sa trabahante namin kapag wala kaming ipakain. At sa puntong ito, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Pagkatapos inampuan ay binanatan na kaagad nila dahil sobrang nagugusla na sila at hindi lang halata. At siya nga pala, guys, hindi lang kain yung pinunta namin dito at nag-team building rin kami para malingaw kami. At tingnan nyo, guys, kung gaano kami kalingaw dito sa Cagwait White Beach na napakaganda naman talaga.
Like you know how this goes.
At sobrang lingaw talaga kami dito sa Cagwait, guys, at napakaganda talaga ng view dito at pati yung white sand ay napakaputi talaga at sobrang lawak pa, kaya naman hindi ka talaga magmamahay. At ito nga pala yung itsura nila kapag buntag dito sa swimming pool nila, guys, pero kapag gabi, tingnan nyo, ito yung itsura nila. Naingon na talaga ako na dito na lang siguro ako titira. Kung pwede pa lamang dito na lang siguro mag-stay. Naku, hindi na talaga ako magmamahay dito dahil may makikita ka pang nakabikini. Palagi na lang busog yung mata mo. Pero nandito si Ivy, patay, bungkag yung mabahaw natin dito kapag nasakpan tayo ni Ivy. At as you can see naman, guys, ito nga pala yung view niya dito sa labas ng beach. Ay naku, talagang napakaganda naman talaga. At mawawala talaga yung ma-stress mo kahit kainin mo pa yung buhangin. Sobrang puti dyan, hindi ka magmamahay. At kung umabot ka sa video na to, guys, ay mention mo na yung mga friends mo at magbanding na kayo dito dahil hindi kayo magmamahay. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo lang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan, mga idol, hanggat gusto nyo.